Good morning guys. Nandito na kami ngayon sa Monte Maria. Ayun guys, yung Mama Mary na malaking Mama Mary. Nandito pa kami sa parking area. Ha? Wala man? Nandito pa kami sa parking area guys. So, bago kami umakyat, ayan guys ang view dito. Tingnan nyo muna. Dito pa lang yan nasa baba. Di pa kami umaakyat sa taas. Ayun oh. May bundok doon. Yun oh. Ganda oh. Sunrise. Ayan doon sunrise. Anong oras na ba ngayon? Mga 6:30. Umalis kami sa Pampanga mga 3 ng madaling araw. Tapos dumating kami dito mga 6:30. So ayan guys, ang daming tao, grabe. Sa parking pa lang to. Ayan. Ang daming tao, may mga parating pa. Ayan. Ayan guys. Tapos sa alalakarin namin papunta dun sa taas. Hindi pwede ang sasakyan. Tara! Tara! Grabe. Ang dami na ng tao sa taas ng view deck guys ng Mama Mary. Hi guys! Para kayong kambal guys. Ayan si... Anong masasabi mo guys?
So, nandito na tayo sa may Monte Maria.
Ayan. Ayan yung Mama Mary malaki.
Saka mag-elevator. Lakad yan. Ha? Lakad.
Kaya ayaw mo sumama, ayaw mo maglakad.
Matutulog ako. Ay, ikot sa doon. Wala yung distance dito.
Mag-video ko saglit.
O, tara guys. Yan o, ang ganda ng view dun oh. Yan, oh. <laughs> Ay guys, tingnan nyo, ang ganda ng ano. Doon ang sunrise. Ayan yung Mama Mary sa taas yun. Aakyatin namin yan doon.
Alam mo, garapata lang eh.
Oh, tag mo. Hindi mo iwanan ito.
Ayan. So, hayan na guys. Paakyat na kami sa taas. Aakyatin na namin si Mama Mary. Ayun.
Ayan, haba itong ano natin, napakakapal.
Mahaba ba yung lakaran? Mahaba ba yan? Ayan, lalakaran namin pataas guys. Hindi pwede yung sasakyan namin kasi kailangan may sticker siya pataas.
Ah, okay. Iris.
Dito yung mga parking.
Tapos hindi mo kaya makapakan yung damit mo niyan.
Naapakan nga eh.
Mapakan kuya. Taas-taas na na to. Hawak-hawak.
<laughs> Ang daming tao. Ayan guys, oh. Monte Maria. Yan yung ating nakikita sa napapanood natin sa TV na sikat na building dito sa Kalaktan. Ano yung sinabi ng matan? Pagkilatan. Pagkilatan, Batangas. So, ayan. Rose, tabi! <laughs> Pwede na kayo mauna.
Mga vloggers.
<laughs> Ayan mga ka-vloggers. O, muna na kayo. Akit na. Hindi. <laughs> Ayan, si Junakis at saka si Jowa. <laughs> Akyat sila. Akyat na kami. Ay, Rose, tabi ka. Dito ka. <laughs> Masusubok naman yung mga tuhod natin ito. Pag-akyat. Ay, si Tarzan. <laughs>
Hello, good morning.
Kanya-kanyang ano tayo nito.
Ano na sasabihin
Masusubok na naman guys yung tibay ng aming tuhod kasi akyatan. Guys, doon oh, sa taas. Ha?
Ba, may fountain pa doon, oh. Monte Maria. Daming tao, guys. Meron pa pala doon, Ros, oh. Ayun.
Ay, oo, mahaba pa pala.
Oo.
Kaso lang malayo na.
Ano yung si... Ah, kala ko swimming pool. <laughs> Yan guys, yung view dito. Mga karagatan. Ayun doon na, may magandang ano doon, oh. No?
So, ito yung view dito, guys.
Wow! <laughs> Ayan guys, oh. Nandito na kami sa taas. Ayan, sunrise. Yan doon yung bundok. Karagatan yan dyan. Ayan, parking lot. Dito na kami. Papunta na kami sa taas, guys. Ayan, oh. Daming tao, guys. Wow, ang ganda. Ayan. Ha? May isda? Ano daw? Magbi-view deck?
Pero ito na tayo.
Dito ano?
So, ayan guys, nandito na kami ngayon sa entrance. Ito. Dito kami kukuha ng ticket. Yan na ba yung kinuhanan ng ticket?
Kukunin ko po, nasa inyo po. Yung ticket niyo po.
Ay, nandun kay Rased sa...
Ibigay mo muna po. Ibigay mo muna.
Rased! Ayan guys. Ayan guys. Nandito kami sa view. Karagatan. Karagatan, karagatan, karagatan.
Babanggaan siguro.
Hindi, kukwentuhan mo na sila.
Hindi na sila na nangingisda, no?
Yes, ang panginoon dito. Dami naman.
Ayan yung kanilang glass walk, guys. Ang problema, tag 10K ang bayad dyan kung gusto mong pumasok, VIP. So, kailangan mong bumili ng card na halagang 10K para makapasok sa glass walk.
Naka-vloggers kami akyat. Saan? Sa mirror?
Yan yung glass walk, guys, 10K. 10K, guys, 10K. Akyat kami dito sa mirror. Mirror on the wall. Mirror, mirror on the wall. Yan, guys. Ha? Ah, dito.
May sapatos tayo. Yes, so, guys, ito yung shoes namin.
Magpapalit kami ng
Yan, magsushoes kami, guys.
ito. Bago makapunta doon sa glass, ano?
Yan mga kasama din ng shoes.
Mirror.
Gusto niyo magpaa na lang kayo.
Ah, pwede. Paano lang ako eh. <laughs>
Bawal magtsinelas. Paano lang tayo?
Ayan. Nandito na kami sa mirror. Ay, wow! <laughs> Eh, Diyos ko. Wow naman! Ayun pala. Yan, para kang nasa langit, guys. Whew. Yun. Nandito kami sa kalangitan. Ayan yung glass walk. Ayun mga.
Para naman ako mahuhulog.
Wow! Ayun o, may picture-picture pa. Oh. Yan guys, nasa kalangitan kami oh.
Oo, matulak ka dyan sa labas.
<laughs> Yan guys. Uy! Tignan niyo yung inapangan namin.
Para ako matutumba naman.
Ito yung kanilang glass walk na tinatawag. Ayan oh.
Iba pa yung doon sa may ano. Ayan no. Para kang nakatapak sa langit. <laughs> Ayan na. <laughs> Para kami nakatapak sa ulap, guys. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan oh. Ayan si ako guys. Ayan. Ayan si Tarzan. Ayan sila madam. O, diba? Ganda guys. Woo! Sarap. Sarap ng hangin dito. Yan doon kami sa baba kanina doon sa parking lot. Oh.
Okay.
Kayong dalawa. Ay, my God, kinakabahan ako sa inyo.